Surat Al-Balad. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Ako si Allah ay nanunumpa sa lungsod na ito, ang Makkah, at ikaw ay isa sa malayang mamamayan ng lungsod na ito. At ako si Allah ay nanunumpa sa nagsilang, alalaong baga ay si Adan, at ang isinilang, alalaong baga ang kanyang naging lahi. Katotohanang aming nilikha ang tao sa pagsisikap o sa pakikitalad sa buhay. Inakala ba niya na walang sinuman ang may kakayahan na makapangyayari sa kanya? Siya ay nagsasabi sa kapalaluan, aking nilustay ang malaking kayamanan sa pagmamalabis. Inaakala ba niya na siya ay walang sinuman ang nakamamatiyag sa kanya? Hindi baga namin nilikha ang kanyang dalawang mata, at ang dila, at dalawang labi, at aming ipinamalas o ipinaalam sa kanya ang dalawang landas, tumpak at mali. Datapwat siya ay hindi nagsumikap na tahakin ang matarik na daan ng kaligtasan. At ano ang pagkakaalam mo sa matarik na daan? Ito nga, ang pagpapalaya sa isang liig o alipin, o kaya ay pagbibigay ng pagkain sa panahon ng taggutom at pagdarahop sa ulila na may kawing ng pagkakamag-anak o di kaya sa naghihikahos na lugmok sa kahirapan. Pagkaraan, siya isa sa mga sumasampalataya at nagtatagubilin sa isa't isa sa pagiging matyaga, at gayon din ay nagtatagubilin sa isa't isa sa pagiging maawain o bukas ang puso. Sila ang mga karapat-dapat na magsisipanirahan sa paraiso. Datapwat sila na hindi sumasampalataya sa aming ayat, katibayan, kapahayagan, aral, tanda at iba pa, sila nga ang magsisipanirahan sa impyerno. Ang apoy ay ilulukob ng ganap sa kanila. Alalaong baga, sila ay mababalot ng apoy na walang anumang singawan, butas o bintana.